Marami ang natuwa sa paglabas ni Kris Aquino na for the first time nga ay publicly ay nakita ito. Ito ay naging part ng kanyang pagsama at pagsuporta sa kanyang kaibigan na si Michael Leyva na tinuturing ni Kris na kapatid at tila mga tatay nga ni Bimby at Joshua. Maraming natuwa dahil napaka-positive ni Kris Aquino sa kabila ng kanyang nararamdaman. Kaya naman aminado ang celebrity stylist at makeup artist na si RB Chanco na hindi naging madali sa kanya dahil pagkalipas nga ng mahabang panahon ay ngayon niya lang uli mararanasang mag-makeup at ito nga ay si Kris Aquino. At ngayon lang niya uli mararanasang make-upan si Kris Aquino dahil napakatagal din ng panahon na hindi lumabas ng telebisyon si Kris na ito nga ay dulot ng kanyang sakit. Makikita na tila mahina pa si Kris at napansin din ng mga netizens na kailangang alalayan ni Bimby si Kris sa kanyang paglalakad. Ayon na rin sa kwento ni Kris before, kinakailangan niyang laging nandun si Bimby lalo na kung pupunta ito ng CR dahil may mga instances na nabubuwal at nadudulas si Kris tuwing ito ay pupunta nga ng banyo. Isang beses ay kinuwento ni Kris na muntik nang mabagok ang kanyang ulo sa pader ng CR dahil na rin sa kanyang pagkahilo at panghihina ng kanyang tuhod. Magaang pa si Kris at lalo pa ngayon na wala pa siyang 40 pounds, kaya naman nahihirapan din siyang maglakad at kailangan nga ng 24/7 na aalalay sa kanya. Pero sa kwento naman ni RB Chanco, pribilehiyo at muling story na pwede niyang ibahagi. Ayon sa kanya, 3 taon ang pinalagpas at lumipas bago uli magkaroon ng pagkakataon na ayusan niya si Kris. Aminado rin si RB na may sakit pa rin si Kris Aquino kaya hindi basta-basta pwedeng make-upan ito dahil baka may allergies. Kwento niya, Kris is still very sick, frail, fragile, and fighting every day, which made every makeup product and brushstroke feel like a risk. With her severe allergies and flares, I was terrified she'd react, especially since she hasn't worn makeup since her health declined. But by some miracle, her reaction was minimal and that alone was a huge relief. Naging successful nga ang paglabas na ito ni Kris Aquino. Nagkataon pang February 25 na kung saan ay inaalala ang EDSA Revolution. Pero sa interview ay sinabi ni Kris na hindi niya alam na 25 pala, ang pagkakaalam niya ay 24. Tanging susuportahan lang talaga ni Kris si Michael Leyva na magtatanggap nga ng award para sa People Asia. Ayon pa kay RB, masaya siya na makita ulit si Kris na kahit papano'y lumalabas na nga. Pero kapansin-pansin pa rin talaga ang pagpayat ng kanyang muka at pati na rin ang pagpayat ng kanyang mga braso.
Pero dahil na rin sa husay ni RB Tiangco, nakita ng mga fans ang kagandahan pa rin ni Kris. Ilang mga photos din ang ipinapakita ni Kris na wala siyang makeup at kapansin-pansin nga ang pagiging maganda nito, pati na rin ang magandang kutis. Samantala sa Instagram naman ni Kim Chiu ay binahagi din niya nang dalawin niya si Kris Aquino last February 14 na kung saan ay nagtrabaho ay nag-celebrate si Kris ng kanyang ika-54th birthday at maraming ang mga kaibigan ang nagbigay ng mensahe sa kanya. Pero personal na dumaraw si Kris Aquino kasama si Miles Ocampo at pati na rin si Darla. Doon ay nag-lunch pa sila at ikinuwento nga ni Kim kung gaano niya kamahal si Kris at kung gaano din ang pagmamahal ni Kris sa kanya. At big sister ni Kim Chiu si Miss Kris Aquino. Ayon sa mga netizen, nais nila na gumaling na si Kris at sana daw ay makabalik ito sa telebisyon. Comment ng isang netizen, "No joke, ang saya-saya ko na bigla siyang nag-appear sa event. Dami-dami naging masaya, kabilang ako doon. RB and Kris, so happy to see this post. Her presence is like a bomb, queen indeed. Beautiful written, wishing for the best. My favorite makeup artist, God bless and nice to see Miss Kris, hoping she will be okay at all. I miss Kris Aquino." Marami din ang natutuwa dahil sana daw ay may pagkakataon pa muli na si Kris na makapagtrabaho. Pero dahil na rin sa kalagayan nito, mukhang mahihirapan pang basta bumalik si Kris sa telebisyon or sa social media. Matatanda ang kamakailan ay sinubukan ni Kris na magkaroon ng Matatanda kamakailan ay sinubukan ni Kris na magtrabaho pero ayon na rin sa mga report, hindi kaya ni Kris na magtrabaho ng matagal dahil ang kanyang ilang oras na pagtatrabaho ay magiging 3 araw na kapalit ng pamamahinga. Pero natuwa din ng mga netizens sa update na ibinigay naman ni Dindo Balares, ang kaibigan ni Kris Aquino na sobrang lapit sa kanya. Ikinuwento ni Dindo Balares kung paano sila naging magkaibigan ni Kris at mga pagkakataong sinurpresa pa niya to. Ikinuwento ni Dindo Balares noong February 25, 2012, 13 years ago, na sorpresa siya sa pagpunta ni Kris sa kanila. Ayon sa kwento ni Dindo, February 25, 2012, 13 years ago, di sinunod ni Kris ang usapan namin na di siya pupunta sa confirmation ni Cleo. Kukuha na lang kami ng proxy kasi gusto niyang siya pa rin ang ninang. Puno ang schedule niya buong maghapon. Manggagaling siya kinahapunan sa video shoot pictorial sa Makati, kaya mahabang biyahe kung aakyat sa confirmation rite sa Assumption Antipolo na eksaktong kasabay ang oras ng anniversary mass ng EDSA People Power Revolution sa Meralco Theater. President noon si Pinoy at lagi siyang kumpletong magkakapatid sa special occasions. Kampante na ako pati na ang buong pamilya sa mangyayari sa special day ni Cleo. Pero bigla kaming nataranta nang tumawag si Kris na darating siya.
Nagkumahog sa coordination sa school para sa security measures, nakaka-stress, good stress. Kilala ko ang pamilya at maging ng closest friends na di ako sanay na binibigyan ng importansya. Laking bukid ako, sanay na unseen at allergic sa entitlement. Pero si Kris, kabaliktaran ng mga ginagawa sa akin, pati na sa pamilya namin. Sa puntong ito ay marami ang natuwa dahil nakita nila kung gaano talaga kabuti ang puso ni Kris Aquino na halos hindi niya papabayaan pag naging close ka at kaibigan niya. Kaya naman ayon sa mga fans, kaya mahaba ang buhay ni Kris Aquino ay dahil na rin sa mga pagkakataon at taong patuloy na nagpipray na gumaling nga si Kris para ma-enjoy din niya ang buhay kasama ang kanyang mga anak. Sa kabutihang ginawa niya sa maraming tao ay bumabalik nga ito kasama ng panalangin ng mga taong patuloy na sumusuporta at nag-aabang sa mga bagong story tungkol kay Kris Aquino.